Personal po natin ditong uh, kaibigan at uh, lahat po ng aking galaw ay alam po yan uh, ni Congressman Alan T. Apo. Nung mismong representative. Ngayon, kung yung page nila ay maglalabas ng statement katulad nung sinas kiniklaim ng mga basher natin, abay, pag-live nyo yung representative at kapag napagawa, nagawa nyo yun, maniniwala ako sa inyo na tunay nga yung page nyo. Abay, pag-live nyo yung representative at kapag napagawa, nagawa nyo yun, maniniwala ako sa inyo na tunay nga yung page nyo. Abay, pag-live nyo yung representative at kapag napagawa, nagawa nyo yun, maniniwala ako sa inyo na tunay nga yung page nyo. But as of today, according to the representative, ay hindi niya alam yung uh, mga ganyang pangyayari. So, ay lumalabas po, uh, ito po ay fake page. Oo, ay wag ho kayo magpapaniwala dyan. Uh, mag-iingat ho kayo. Uh, baka ma-scam na naman kayo kung titignan nyo.
Maraming uh, nagtatanong at maraming uh, nagtatag din dahil may mga viral uh, videos, may mga videos na pinost nitong uh, isang uh, certain uh, uh, social media personality na sa pangalan na Norman Mangusin, o Norman Mangusin, or yung ibang nakikita ko, yung Francis Leo Marcos, uh, na sinasabi na chairman di umano siya o opisyal ng uh, L P G M A. Kaya uh, direct, um, baka pwede lang natin i-flash yung uh, general information sheet kasi gusto kong itanong kay Kong Arnel, uh, ano po ba talaga, Kong, ang uh, laman nitong G I A o opisyal po ba uh, itong uh, social media personality?
Well, ang uh, masasabi ko po dyan, kami man nagulat eh, di ba? Uh, somebody is claiming to be an officer ng uh, partido, L P G M A party list, and at the same time, claim pa niya na chairman. So, gusto lang namin pabulaanan kasi nga sabi natin, the best uh, evidence is the registration namin sa S E C. So, kaya na tayo ngayon ay nag-post nito ngayon na ipinakikita natin ang uh, mga officers and uh, positions ng bawat tao na parte ng tinatawag natin na uh, L P G M A Party List Group na nandoon po sa S E C registration. Ang lumalabas po dyan, ako po ang chairman and president. And then the rest of the list ay yun pong ating mga officers. So, yun po siguro ay uh, po pwedeng uh, sabihin natin na dito na po pwede natin tapusin ang usapan na yan sapagkat uh, maliwanag naman po na ang opisyal na dokumento ay makikita po naman ng publiko na ito po, it, it's open to the public nga pala ito dahil uh, this is a uh, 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 this is the law na po pwede po ito uh, sinadmit namin sa COMELEC.
Mm. The law.
Anybody can uh, search and uh, research uh, kung sino-sino ba talaga ang opisyales at chairman at president ng L P G M A Party List.
And uh, to follow it up, Kong, uh, nakita na rin na siguro ng ating mga kababayan dahil very COMELEC is very transparent nowadays. Lahat ng nominees, minsan nga pati <laughs> addresses ng mga nominees, ipinopost na ng COMELEC dahil uh, ito ay uh, sa kanilang parte ng kanilang programa for transparency.
Yes.
Pero para sa ating mga kababayan, Kong, na hindi nakita yung list of nominees, direct, i-flash natin itong uh, list of nominees, uh, direct, uh, para uh, masagot naman ni Kong. Kong, uh, sino-sino po ba ang uh, official nominees na isinumite natin sa Commission on Elections noong uh, October?
Okay. Uh, ito naman po yung official list ng COMELEC. Uh, is, it is, is a uh, recognized na po ito ng COMELEC at uh, kami po ay accepted na sa uh, ang ang kondisyon ngayon ng COMELEC ay kailangan sampung nominee na ngayon. Dati lima lang eh.
Mm-hmm.
O, para maiwasan yung sinasabi nilang last minute <laughs> na tawag niya wholesale uh, withdrawal, di ba?
Uh, yes.
O resignation. Ngayon, wala na po pwedeng mag, mag, uh, mag uh, resign or uh, mag-withdraw uh, dahil sampu na po yung ni-require ng COMELEC. At ito po yung mga list ng ating mga uh, nominee. Uh, of course, nauuna dyan ay si Mister Uh, si Attorney Alan T. Pangalawa po ako, Arnel T. At pangatlo po dyan ay si uh, Rowie Orquita. Uh, number four ay si Miguelito Bernal Junior And the rest. Uh, yan naman po yung makikita po ninyo at uh, maki- uh, siguro
Sa social media ng COMELEC, nakapublish din yan.
nakapublish din po yun. Uh, kaya nga po sabi ko nga doon sa mga nag-i-inquire at nagtatanong kung sino-sino po ba ang mga nominee ng L P G M A Party List. Uh, ito po yun. Uh, you can uh, you can search uh, the website of uh, COMELEC para po kung gusto ninyo yung uh, authenticity na sabihin ninyong hindi walang walang binago or uh, tama yung impormasyon na ating ipinakikita sa ngayon. Uh, yan po yun. Sampu yan. Very transparent po tayo na uh, once and for all, uh, maliwanagan natin na ang atin pong mga nominee ay uh, official na nandyan po sa COMELEC.
Kaya para po sana sa ating mga ka-L P G, sa ating mga kababayan, para rin sa supporters na naniniwala sa ating mga advokasya, uh, dito na po magtatapos yung uh, issue na ito at malinaw na ipinakita po natin ngayong araw. Una-una, yung General Information Sheet o yung uh, korporasyon incorporators, incorporators ng L P G M A, at pangalawa yung official list of nominees ng uh, L P G M A Party List for twenty twenty-five. Kaya po, uh, sana po nalinawagan ang lahat at uh, tapusin na po natin issue at mag-move forward na po tayo dahil uh, kaila- mas maraming trabaho ang kailangan gawin, mas maraming programa ang kailangan itulak dahil alam ko busy-busy si Kong.
Uh, uulitin ko po kasi Uh, kumalat ho yan eh, may mga screenshot pa. Siyempre, ako naman, uh, tinawagan ko yung representative. Sabi ko, bakit may ganito? Uh, ang sagot ho sa akin, walang ganyan. So, mag-iingat ho kayo. Basta tayo, F L M family, uh, ibigay natin yung ating pagsuporta sa L P G M A Party List. Opo, ako po ang mukha niyan. Huwag po kayo mag-alala. Andito po ako. Ako po mismo ito. Opo, ako po yung nagsasalita. Eh ngayon, kung para mapatunayan natin na talagang totoo yung page na yan, eh bakit hindi nila pag-live-in yung current representative na si partner na si Alan T at sabihin niya kung ano man yung nilalabas ng page yan. Doon kayo maniniwala. Pero hanggat hindi mismo si Alan T ang nagsasalita ng live, denying our involvement in L P G M A, and then doon pa lang tayo bibitaw ng suporta. O, liliwanagin ko po, wala pong statement na ganyan ang representative mismo ng L P G M A na si Congressman Alan T. O. So, huwag sasama ang loob nyo sapagkat hindi rin po niya alam yung mga ganyang lumalabas na issue. Maaaring sinasabotahe po siya para magalit ang F L M supporters. Oo. Na sinusu-, na ini-ignite naman ng mga basher na iilang piraso. <laughs> So, uh, uulitin ko, fake page po yan. Accordingly, ah, oh, kasi idinideny ho mismo nung representative na wala siyang alam uh, dyan sa page na yan. Ayan. So, basta ulitin ko po, yan po ay fake page. Opo. Fake page ho yan. Ako po mismo magsasabi, at sinabi mismo po nung representative, nung current, nung ating kaibigan na si Alan T, na sabi niya, Francis, eh, hindi ko alam yan. So, mismo, so, uh, I consider it a fake page. At uh, tandaan nyo, kasama ko si Alan T na representative niyan. Uh, tutulungan natin siya na makamit uh, na mabago ang kasaysayan natin. Opo. Yan po ay uh, atin. Basta, ibigay natin yung ating buong pagsuporta sa L P G M A Party List. Ibigay natin ang ating full support sa L P G M A Party List. Uh, huwag tayong bibitaw sapagkat ako po ay nandito. Kasama nila ako sa kanilang, sa kanilang pangarap na mabigyan ng masaganang bukas ang ating mga kababayan. Hindi ko po, kilala niyo po ako, ako po ay matigas ang ulo ko. Opo, kayo mga supporter ko, alam niyo yan. Mahigit po sa libong mga supporter ko ang dumalaw sa akin sa kulungan nung ako ay nakakulong. At alam niyo po yung katigasan ng ulo ko. Hindi po ako basta-basta mag-i-endorse nang hindi ako nakakasigurado na mapapabuti ang, mapapabuti ang kinabukasan ng mamamayang Pilipino.
So para po doon sa mga nag-aalinlangan dahil dyan sa lumabas na mga screenshot na L P G M A Party List official page kuno, ay ulitin ko po, wala pong, wala pong alam ang ating kagalang-galang na representative dyan sa nangyayaring yan. Kung sila man po ay pinag-aaway tayo o kami o kung sino man, ay hindi po niya tayo madadala dyan. Alam naman po natin yung paninira, matagal na ho yan, hindi na po yan bago. Opo. Friend, this is the only thing that I need from you. Baka naman, L P G M A Party List, kay F L M yan ha. So, uulitin ko po, yung pong statement na notice to the public kahapon ay hindi po yun alam ng pamunuan ng L P G M A. Ngayon, huwag niyo pong awayin yung page na yon sapagkat maaaring supporter din lamang po sila ng L P G M A na hindi ako kilala. Okay po. Pero dito po, ulitin ko sa mga supporter ko, ako po ang mukha natin sa L P G M A. At kung ito po ay mamamaximize natin, masosolid natin yung tatlong milyong boto, apat ho ang congressman dito, titiyakin ko po na ako ang magiging boses nyo sa L P G M A. Titiyakin ko po. At sigurado po at titiyakin ko rin, nagagampanan nila, ang tutuparin nila ang mga programang ipinangako nila, inilatag nila sa akin para mapagsilbihan kayong mamamayang Pilipino. Yan. So, so sana po, uh, naklarify kong mabuti na yung lumabas po na notice to the public, yun po ay, ay hindi alam ng, uh, ng ating kagalang-galang na congressman. At uh, sabi niya, ako, hindi ko talaga alam yan. Sabi niya. So, sa lahat ho ng aking mga supporter, Luzon, Visayas, Mindanao, international, worldwide, um, andito po ako. Ako po ang muka ng L P G M A Party List. Ngayon, bagong muka. So, ibigay po natin yung ating tuloy-tuloy na pagsuporta kung ano man po yung mga... Marami pa ho, baka marami pa hong lumabas na mga fake news dyan, eh huwag nyo na hong patulan. Ako po ay gagarantiya ko sa inyo na ang L P G M A po ay hindi nagbibitaw ng mga ganyang salita. Sila po ay napaka-professional na tao, mga abogado po yan, at may mga paninindigan. Opo. Ako na po yung nagsasalita. Ako po, higit na sinusuportahan nyo ang paniwalaan nyo. Kasi ito po, live ako nagsasalita rito at sinasabi ko na na wala pong statement na ganyan ang, uh, ang ating kagalang-galang at kaibigang representative na si Congressman Alan T. So ibigay po natin ang pagsuporta sa L P G M A at ulitin ko po, kapag na-maximize po natin yan, ako po ang magiging boses nyo sa L P G M A. Pangako po yan.
Ah, sabi po nung Food Genius, eh Food Genius, bobo yun. Hindi yun Food Genius, Mark Allen. Fake news yun. Oo. <laughs> Fake news yun, nakatulad mo. Oo, bawal ang fake news dito. Ikaw fake news ka eh. <laughs> Oo. Hindi ka ba nahihiya? Nag-iisa ka dyan? Ang, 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 ang supporter ko, tatlong libo yung nanonood dyan. Oo. Ayan oh. Oo.